Marami sa atin ngayon bumibili ng pickup truck. Unang pumapasok sa isipan natin pag pickup, Hilux. So, I'm Aljay Angelo Garcia. Let's talk about Hilux. So ngayon, no, itatanong naman natin kay Daddy kung maganda ba yung performance ng Hilux sa loob ng eight months. So Dad, ano bang masasabi mo sa performance ng Hilux pagdating sa eight months of use?
So far, yung uh, Hilux is masarap siya gamitin. Maganda ang power niya. Kahit kargahan, matatag siya. Yung loob, uh, maganda, maluwag ang loob. Uh, masarap dalhin, masarap i-drive as compared sa previous uh, car natin. Kaya uh, recommended ko rin talaga Hilux. Pagkargahan, pag magta-travel kayo, camping, pwede. Ay, spacious yung loob niya, kasyang-kasya kahit ano. Kayang-kaya din ng makina dahil malakas ang makina ng Hilux.
Eh paano naman pagdating sa masisikip? Kasi yung previous model na Hilux, mas maliit siya compared ngayon. Mas malapad, halos kasize na siya ng old Land Cruiser.
So far, yung nung ginagamit ko siya ng ilang buwan na, nasanay na rin ako ng lapad niya, yung haba niya. Pag nakasanayan mo na, para ka na lang nagda-drive din ng normal na sasakyan. Paano, yung haba lang, masasanay ka rin sa haba. Kahit yung mga likuan, yung mga masisikip na daan, kaya mo na yun pag nasanay ka na dun sa lapad niya.
So ngayon, dahil meron tayong Hilux ngayon at bagay siya sa mga long drive, subukan naman natin siya sa Batangas. Kaya tara, sama kayo. Alam naman natin na naging tradisyon dito sa Pilipinas na kapag bibili ng sasakyan, kailangan tipid sa gas or matipid ba sa gas? Subukan natin magpa full tank ngayon, tapos i bibiyahe natin ng San Juan, Batangas. Almost three to four hours biyahe siya. Tingnan natin. Dito naman natin ipo full tank yung Hilux sa Shell.
So ayan, full tank na siya. Pwede na tayong bumiyahe ng San Juan, Batangas. Dahil pinull tank namin siya, nilagay namin yung odometer ng zero kilometer para pagbalik, subukan natin kung ilan yung consumption. Ang kinaganda dito sa Hilux, alam naman natin, pickup truck, kargahan yan, pang negosyo. Pero syempre kailangan sa mga long drive, kailangan may cruise control ka. Para kapag humahakot ka ng mga paninda, hindi ka mapapagod mag-drive. Dito, i-on mo lang, tapos down, tapos ayan, magme-maintain siya kung ano yung isinet mo. So iset natin siya ng eighty. Ayan. So nagko-cruise lang siya ng eighty kilometer per hour. Tapos pag tumapak ka sa preno, kusa naman siyang mamamatay yung cruise control. At ito, meron na siyang adaptive cruise control na dinedetect niya yung speed nung nasa unahan mo. Kahit nag-set ka ng eighty, hindi pa rin siya bibilis. Kasi ginagaya niya rin yung speed dun sa nasa unahan mo. Kung tumatakbo yung nasa unahan mo ng seventy kilometer, ikaw tatakbo lang din ng mga ganon. Tapos pwede mo rin siyang i-adjust yung distance. Yan o, pwedeng one distance lang doon sa nasa unahan. Dahil masikip sa S L E X, napasarap yung paggamit natin ng cruise control. Ayan o, kahit di na tumapak sa preno. Kaya talaga namang hindi ka mapapagod sa mahabang biyahe. Ang maganda rito sa Hilux, kahit work truck siya, matulin siya. Eto. Ayan o, kaya niya mag one hundred four saglit lang. Ano. Pero pag ito, binira mo, meron siya. Hindi siya kagaya ng ibang kotse na kahit pigain mo ng pigain, wala na talaga. Pero ito, pag piniga mo, meron pa. Yung kotse, gusto pang bumilis, yung driver ayaw na. Dahil mahaba ang aming biniyahe, nag-stop over naman kami dito sa Rosario para kumain ng mainit na lomi. At ito naman yung mga in-order namin. Subukan naman nating tikman kung masarap ba. May lasa na siya. Ito gusto kong lomi, may lasa kagad eh. Iba kasing lomi, walang lasa eh.
Sarap ng lomi dito. At subukan naman din natin yung barbecue nila. Tikman natin tong barbecue. Sobrang the best yung barbecue nila dito. Sarap. So konting trivia muna tayo sa pupunta nating lugar. San Juan, Batangas, kilala bilang isang first class municipality dito sa Batangas at kilala rin bilang lambanog at gawaan ng mga palayok. At higit pa rito, siya ang may pinakamahabang white sand sa buong Batangas. At hindi lang magandang beaches ang meron dito sa San Juan. Meron din ditong mga makasaysayang lugar kagaya ng simbahan ng San Juan Nepomuceno Church na itinayo noong eighteenth century. Kaya sa mga bibisita dito, huwag niyo kalimutang puntahan tong simbahan na ito. Alam naman natin na kilala si Laiya bilang isang magandang beach. Ano nga ba ang pwedeng mapuntahan rito? Dito papasok yung Bakawan, Silangan at Bandera. Kanina nabanggit ko yung Bakawan Beach. Ngayon silipin naman natin kung ano bang meron dito. Ito kasing Bakawan Beach, hindi pa siya gaanong sikat at hindi pa rin siya masyadong dinadayo. Pero dito, sobrang sulit pag pinunta nyo dahil white sand yung paligid nito. Kaya lang, ang downside nga lang nito, naiigay ang tubig. Kaya mas maganda kung matitsempuhan nyo na high tide.
Ito my guys.
Tour mo naman kami sa iyong resort.
Sa resort na. In inalis ko muna yung tubig para makita niyo. Tinuro ko muna, pre.
<laughs> Dito marami kayong pwedeng gawin kahit low tide. Pwede kayo dito manguha ng mga lamang dagat kagaya ng kinukuha namin na susong dalaga. At ayan naman ay nakukuha sa mga punong kahoy kagaya ng bakawan. Pwede rin sa mga bamboo na pinaglagyan ng net or sa mga batuhan. You know, harvest time. Saka dito, kahit low tide siya, sobrang linaw pa rin ng tubig. At ayan, after naman manghuli, tara naman at maligo. At susunod naman nating pupuntahan ang Silangan Beach. Tara, no? Punta tayo ng ano. Pandayan yun, di ba? Tawag sa dagat dito. Yes, bro. Gamit natin ngayon Aerox. Ayun, bro, Aerox. Baba mo, bro.
Ano bang ano to? Quadra de Pandayan to, di ba?
Itong Quadra de Pandayan, isang beach resort na matatagpuan sa Sitio Silangan sa dulong bahagi ng Imelda, San Juan, Batangas. Dito sa beach na to, sobrang magugustuhan nyo dahil pwedeng pwede kayo mag-camping.
Ganda rito guys, oh. Pag pumunta kayo dito, white sand. Kaya lang yung white sand niya, buo-buo.
Dito rin sobrang perfect mag-picture dahil meron din ditong rock formation. At dito sobrang crystal clear ng tubig. Talaga namang mae-enjoy nyo.
So ngayon, nakabalik na kami dito sa Cavite. Galing kaming Batangas. So alamin naman natin yung total gas consumption natin sa loob ng biniyahe natin. Mula papunta at saka pabalik. So nung papunta, ako yung nag-drive, nung pabalik si Daddy. Yung driving ko naman, umabot ako ng one hundred twenty kilometers per hour. So ano ba masasabi mo, Daddy, dun sa ano? Saka yung based nung sa pag, yung pagdadrive mo, ilang range ka ba nag-cruise nung pabalik?
So yung driving ko, nag ano ako ng ninety to one hundred ten ang cruising rate ginamit ko.
So, yung total gas consumption ba natin, magkano ba yung inabot?
So bali ang ginawa natin, uh, nagpa-full tank muna tayo sa gasolinahan, and then siniro natin yung odometer, and then bumiyahe na tayo. Yung biyahe natin, simula sa gasoline station hanggang sa San Juan, Batangas is one hundred thirty kilometers one way. So, nung pabalik tayo, na bumalik ulit tayo sa pinaggasan natin, and then pina-full tank ulit natin. So, yung full tank natin, inabot ng, bali ang presyo nun is one thousand eighty. sixty-seven pesos per liter ang gas, ang diesel nun. So, base doon sa kwenta natin is naglalaro siya ng sixteen point one kilometers per liter.
So, ang maganda doon, both highway and city yung gamit namin. So, lumalabas na sobrang tipid ng Toyota Hilux. Sa mga balak bumili ng Hilux, sobrang highly recommended kasi unang-una meron siyang power, meron siyang tipid factor, at meron siyang different type of mode. So, sa mga nakagusto ng video na to, don't forget to subscribe and click the notification bell para lagi kayong updated sa videos natin. Sa mga na-enjoy ito, abangan yung mga susunod nating content. Ano masasabi niyo sa dala natin? Ito, pick up.
Maganda po.
Maganda. Maganda raw. Ikaw, ano masasabi mo? Ah, kaway naman kayo sa video vlog. Ah, i-upload ko sa YouTube, ha.
Hello po. No. Sige po. <laughs> Hello. Sana ma...
Salamat sa inyo, ha.
Eh, dito tayo daan, ah.